Sa mga litratong ini, mahihiling ang sarong nakatagilid na delivery truck sa hampang kan sarong harong na nasa gilid tinampo sakop kan Castilla, Sorsogon. Sa impormasyon, huli kan lubak-lubak na tinampo sa nasambit na porsyon, puminutok ang nasa toong inutan na ruweda kan delivery truck, rason ngani mawaran nin kontrol sa manibela ang driver kaini na naiuli sa pagkakasalpok sa nasambit na residensya alas otso trenta kasubagong aga. Binisto ni Police Staff Sergeant Marlo Carion kan Castilla Municipal Police Station ang driver kan truck na si Arlan Baliat, treinta y tres anyos na residente kan Barangay Calzada, Guinobatan, Albay, na maswerteng nakaligtas sa insidente magin ang duwa kaining pahinante. Mantang lugadan man ang menor de edad na pamangkin kan tagharong na palaog na kuta sa eskwelahan kan madiskwido ang nasambitan na truck.
Sa duman sa may, kaya ano man naka, tanawunon ko po, kaya duman sa may tiglalabahan ko, biglang may puminutok, duminalagan ako ta, ito, ito, aki ko na soltero.
Istorya kan driver, mahatod kuta sinda nin grocery items sa Sorsogon City hasta kan mangyari ang insidente.
Natakot man ako, kulog man sa kuya na, no, ma, ano ta, may aki man ako. Aram ko po ang ano kan magurang ng arugaan. Kaya sabi ko kay ma'am, tulos, sorry ma'am, di, di, aksidente ko, pero ano ko po yan. Igwa man akong ganyan po na pabulong. May aki man ako ma'am na ah, aram ko man ang ano kan magurang.
Sigon naman sa tagsadiri kan nadanyaran na harong, mayo man siyang ibang kamawotan kundi matawan nin asistensya sa liwat na pagpapatindog kan saindang residensya asin masuportahan sa bulong ang sa iyang pamangkin na nalugadan sa pangyayari.
Ah, ang maitatao ko lang po na advice sa satuyang mga ano mga motorista, lalong-lalo na sa mga bako man talaga taga dito sa Castilla na napapaagi lang dito kasi medyo dahil hindi nakabisado ang mga dalan dito. Bago po sila maghali sa sain man na destinasyon na lugar, eh, ipag-check po muna nila ang preno, battery, ang gulong ng sa indang mga lunadan, tanganing po maiwasan ta ang mga arugay ninda inaasahan na aksidente na.
Sa presente, nasa kustodiya na kan kapulisan ang driver kan truck. Mantang nasa maray naman na kamugtakan ang menor de edad na nagsapo nin minor injury sa nasambit na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.